Aroy!
Uy, yan na mga ka.
Grabe mga kababayan, yan na talaga yung hinahanap namin.
Agoy talaga na pula-pula.
Yeah.
Grabe yung taba niyan. Tingnan nyo naman mga kababayan, oh.
Mataba to mga kababayan. Sagun kita.
Nagadilaw-dilaw na oh.
Pabat.
Ayan yung nagpadilaw talaga ng sabaw.
Yan. Yan mga kababayan, oh.
Uy, uy, uy. Wow!
Yun mga kababayan.
<laughs> Siguradong masarap. Wow! Ganda mga kababayan, oh. Maya-maya. Buhay pa, naninilaw na.
Hindi pa po.
Paano na lang kaya yung sabaw niyan? Ito yung ipapahigop natin mamaya kay Tata. Yan, dapak. Mga kababayan, bale mamayang madaling araw mag-aarya tayo ng kitang ito. Nasa one thousand eight hundred na kawil. Yung gamit pala natin na nylon is Dolphin brand. Tapos yung kawil is five six two. Yung gamit nating pamain, tamban mga kababayan. Mm.
Ayos na mga kababayan. Malapit na tayong matapos. Madaling araw na. Yari natin ang ating kitang. Bagong lahat, ano muna natin. Tingnan muna natin yung lalim. Sagun kita. Kailangan mga kababayan, mga ano, fifty or sixty. Nakawil bago buya na naman. Huwag muna sa kuno kita. Last buya mga kababayan. Tali na natin dito.
Wala na kami ng kitang mga kababayan. Kung pansin nyo, medyo paliwanag na. Kasi hindi na namin to paabutin ng umaga kasi kakainin na siya ng ibang isda. Minsan wala nang mata pag naliwanagan, kaya hihilain na ni Buboy.
Tingnan natin kung anong huli.
Yan, may huli na kaagad mga kababayan.
Ayan na mga kababayan, may huli agad.
Unang kawil oh.
Ah, siga.
Ayan o, unang kawil. Siga.
Tanggalin pa itong buya, hindi na.
Hmm, may pangpaksiw na agad. Uy, checkered. Saging-saging.
Uy. Buhay-buhay pa mga kababayan. You know.
Oh, meron na naman boy.
Ano naman?
Yan talaga.
Um,
Ayong siga.
Grabing isda ah.
Magpwede yung siga.
Sunod-sunod.
mga kababayan, no?
Mm, sarap yung paksiway. Sigang.
Paksyo daw, sabi ni Kuya Tata. Yan, mga kababayan, may malaki. Na.
Ano ping? Ada.
Yun.
Uy, uy, uy. Wow!
Yun mga kababayan.
<laughs> Eh!
Ano yung pulahan?
Malaki.
Sarap yan, sigang. Anuping, pakita mo ba yan? Anuping na pula. Natigas yung bibig. Pakita mo ba?
Yan mga kababayan. Ano?
<laughs> Sarap yan.
Ano ping? Taba-taba po yan mga kababayan. Ayan ang mga kababayan.
Meron pa nga.
Yun, may malaki.
Siga. May malaki pa sa ilalim.
Hmm.
Grabing isda mga kababayan. Sunod-sunod.
Yan ma.
Sana malaki.
Yan, ito, ito, sa kabila.
Kabilata.
Yun na.
Uy! Anuping ulit.
Anuping ulit mga kababayan.
<laughs> Ayos.
Eh, katambak na tayo mare.
Mm. Uy, malaki na naman.
Yan mga kababayan, may mga malaki. Yan na.
Anuping yan?
Aroy, nagalaban.
Anuping? Anuping nga.
Liki.
Lipti? Aroy. Yan.
Anuping.
Ha?
Ah, anuping din ta.
Darag-darag.
Ayan yung nagpadilaw talaga ng sabaw.
Yan. Yan mga kababayan, oh.
Grabe magpadilaw ng sabaw yan mga kababayan.
Mm. Masarap yan. Yan mga kababayan. Medyo maliit ang ano. Yun oh,
Yun, ano ping?
Uy, ang laki.
malaki mga kababayan.
<laughs> Grabe.
<laughs>
Sigurado na to yung ulam natin mamaya.
Sabit siguro tong mama-mama.
Yan mga kababayan.
Malaki oh. No.
Tingnan ng ano.
Siguradong masarap. Ayan. Ito yung nagpapadilaw ng sabaw.
Hmm. Yun na. Para makakuha tayo ng marami-rami. Ito.
Bato yata.
Ha?
Bato.
Isda.
Isda.
Ay, isda.
Isda mga kababayan.
Ipilupot niya sa bato.
Yun oh.
Oh, checkered.
Ayun, ang kasabit.
Di ano ng ano.
<laughs>
Medyo buhay-buhay pa. Sinabit niya sa bato.
Buhay pa pag maaga pa, no?
Mga kababayan.
Yan ako.
Ano ping? Ah, katambak.
Malaki.
Anuping.
Ano ping. Oh.
Ay, amadas.
Ah, grabe. Ama, ay, amadas mo ay katambak.
Ha?
<laughs> Amadas ay katambak.
Oh, may naglutang.
Eh, pinaglutang.
<laughs> Nagdaan pa sa gilid natin.
<laughs>
Nakuha tuloy.
Di natanggal ito sa kawil, bro.
Abitaw yun. Ayan na, oh. Unang buya pa lang yan, mga kababayan.
Kababayan.
Dalawa.
Uy, dalaw, sunod-sunod na. Ayan yung nagpasabit kanina.
Yan oh.
Ah, pulahan, oh.
Ay, ano ping?
Ulahan.
Ayun, may katambak daw.
May isa pa.
Wow!
Wow, malaki-laki mga kababayan.
<laughs> Yan talaga, ano eh, sabaw-sabaw talaga sigurado.
Baw talaga ito mamaya.
Di na sagwanan boy. Wala na nagsabit.
Hindi na.
Ayan, tatlo.
Sunod.
Tatlo ba? Tatlo nga, sunod-sunod.
Sunod-sunod mga kababayan. Yan na.
Darag-darag.
Aroy, yung masara, yung mataba na naman.
Aroy.
Aroy, kinain na mga kababayan.
Di ano na mga kababayan.
Ay, pusit.
Pusit, tagbira niyan.
Kinain na ng tauban. Tauban yan.
Sayang, grabing taba pa naman ang isda na yan.
Ayan o.
Ayan, may isa po.
Pa, meron pa. Ay, Uy, sunod-sunod na.
Uy, sunod-sunod. Halos kadakawil mga kababayan, no? Hanggang doon nagaputi pa. Ayos, jackpot.
Ay, yung tauban boy, ma sabitan mo na boy.
Uy, kumang.
Kumang nagkakainin pala yan. Masarap na yan, boy. Huwag mo itapon, boy. Ito lang, boy.
Makain ng ay, darag.
Darag-darag.
Darag-darag. Yung mga kababayan, no? Medyo pataba-taba.
Dilaw talaga sabaw niyan.
Dilaw na dilaw. Naglabas na yung kanyang mata.
Meron pa.
Ayun pa.
Sana.
Ayun sila lim.
Ayan, oh.
Na.
Tambak.
Kanuping.
Katambak mga kabayan.
Mamadas.
Katambak talaga. Kay tambak na, oh.
Tambak.
<laughs>
<laughs> Aroy, nasabit ta.
Na. Kanuping.
Marami palang ganyan dito, no?
Hmm. Ano po?
Hindi na siguro mag
Hindi ka nakakagat niyan?
Yung
Hindi ka kinakagat?
kailangan mo tusukin mo na yung kawil.
naglaban.
Kanuping pa.
Uy, tambak talaga ta.
Yun o. Ha.
Tambak yun.
Lunok-lunok talaga. Masarapan sila sa tamban.
Eh, inasin.
<laughs> Kabila ta. Kabila. Sa lahat mo konti ibaharap. Yun yung malaki-laki yata yun sa ilalim. Ang daming isda dito talaga sa Palawan mga kababayan. Sulit yung area namin.
Kitang kita ang ebidensya. <laughs> Yan na. Sunod-sunod na mga kababayan, no? Ari.
Uy, tabangka. Di, dala yan.
Pinagbabawal na.
Ah, bitawan mo na lang.
Ha?
Bitawan mo?
Dala to?
Bitawan mo na lang siguro. Para magdami pa sila. Bye-bye.
Babay, tabang ka, maglaki ka.
Yun, yung malaki.
Uy! Yan na naman yung masarap, oh.
Sige na. Talaga. Taba-taba to. Binulok na naman ng kawil.
Gigil sa pain mga kababayan. Lunok talaga.
Ayan o mga kababayan, no? Sa loob yung kawil. Yan.
Sumali na bay.
Yan ang huli namin, no? Yan yung pagsabit mga kababayan, hindi rin talaga maiwasan pag nakadaan siya ng matataas na bato.
Na.
Ayan oh.
Uy, darag-darag.
Sunod-sunod mga kababayan oh.
Yan mga kababayan.
Nagpila na yung isda oh, nagaputi.
Yan. Na.
Uy, kanuping yata yun sa ilalim.
Malaki.
Dugso. Ah, gapas-gapas.
<laughs>
Uy, anuping nga.
Siguro ng buhay ta. Ano ping?
Sagwan mo na ta. Laki oh.
Na.
Titingin,
Bago lang siguro nagkain, buhay pa da. Kanina pa rin, matibay lang.
Ano pa to? Ayan mga kababayan, no? Ayan yun.
Sabaw-sabaw.
Mataba-taba yan. Ito yung taba niya mga kababayan. Ayan o, yung guhit niya.
<laughs> Wow.
Da.
Ang palaki sa ilalim.
Malaki-laki yung butas.
Uy, pagi. Eh, masarap gataan din. May isda pa yun oh.
May isda pa, may malaki.
Ingat ba ya?
Kutsilyo.
Ito, ito. Uy! Uy, uy, uy. Uy, puta, ay, paa mo, muntik.
Wala, wala yan. Putulin mo.
Ha?
Putulin mo to.
Putulin na lang?
Hmm.
Yung buntot putol ah. Huwag ka magampas-ampas na dyan.
Sige, yan.
Matusok ka, boy. Uy, nagsabit. Uy, ari. Huwag mo ilapit yung kamay mo.
Putol na rin yung buntot eh.
Ano pa? Hindi ka natatakot matinik nito, boy?
Ha? Hindi na makatinik.
Anta.
Wala ni mata.
Na. Aray.
Tinamaan sa ano?
Sa mata na lang mga kababayan.
Grabe na sila siguro.
Tinamaan sa mata.
Ha?
Nagmana sila ba?
Nagagawan?
Nagagawan.
<laughs> Nabangga niya yung kawil.
Bangga sila, bangga niyang kawil. <laughs>
Laglag na. Mm, ano.
Ano rin bulag na.
Ano na lang ano, mata.
Wala na yung mga palikpik-palikpik niya, oh.
Pusit yan eh.
Ah.
Pusit.
Hmm.
Ang ano?
Yan na!
Laki? Agay ka lang gagaw
Yeah.
Hihi!
ulam-ulam.
Woo! Dapak mga kababayan, no? Kapamilya ng maya-maya.
Ay, sakit ng lubot nila pa.
Yan yung pinakamasarap talaga sa bawan.
Ay, grabe sarap tingnan ng isda ng huli.
<laughs>
Kao naman tayo mga kabayan, sigang.
Yan na mga kababayan.
Dapak. Sarap niyan.
Sigang talaga tumaya mga kababayan. Ito na natin lagay.
Dito lang muna, boy. Baka makabitaw.
Baka magtalon.
Ganda mga kababayan, no? Maya-maya.
Yan, kuras. <laughs>
No? Yan, oh. Oh, ayan. Aroy, tatlo. Nagkapila-pila na.
No.
Yan, oh. Oh. Grabe.
Oh, inubos na ng mga tauban mga kababayan.
Oy. Bugbog na.
Wala nang ulo.
Medyo,
Aroy. Bakit mga mata lang yung target nila?
ayan, siguro mas masarap sa utak.
Hmm, ayan, malaki-laki.
Medyo malaki-laki.
Bante, bante.
Oh.
Okay. Marami-rami na oh. Apat nga.
Da.
Kaya may apat na naman mga kababayan oh. Apat na piraso, sunod-sunod.
Ah.
Hmm.
Madas.
Amadas.
Medyo
Yan.
Amadas siguro yun, maaga kaya niya ng maaga pa eh.
Oh.
Laki oh.
Medyo malaki-laki.
Kanuping. Ayan, sikat na yung araw. Ganda tingnan mga kababayan no, pagpantay talaga yung dagat. Tapos dito lang kami malapit sa isla. Ayan. Yan na, nagpila na naman yung isda.
Ayan mga kababayan. Sunod-sunod na naman. Yan.
Bis, yun. Yung masarap kinilaw doy.
Malaki-laki sa baba.
Ibis.
Mhm. Kabahura.
Yan.
Uy, kinain na nga ata. Sobrang sarap.
Kinain na mga kababayan.
Inunahan ka na, huwag kilaw.
Wala na ring mata. Ubos na.
Yun. Ganyan sana. Solid talaga.
Ito buhangin na.
Yan pa, may kasunod pa.
Oh, meron pa oh.
Ang kasunod ma...
Laki rin oh.
Yun oh. Talag.
Solid.
Sarap talaga ito maya. Ayan oh.
Kaila.
Ang kalaban.
Uy. Uy, dalawa nga. Ayun nga oh.
Laki.
Siga. Aroy, grabing sasarap sigangin.
Uy, ito yung masarap.
Huhu.
Ito yung masarap mga kababayan. Ito yung siga na to.
Ayun, mag magpapamantika na naman ng sabaw.
Ganting mungo. Ganting ang tawag tawag.
Yan mga kababayan.
Grabing taba niyan. Tingnan nyo naman mga kababayan oh.
Mataba to mga kababayan. Sabihin kita.
Nagadilaw-dilaw na oh.
Pabante.
Oo.
Buhay pa, naninilaw na.
Hindi pa po.
Paano na lang kaya yung sabaw niyan?
Yan ang pinakapaborito ko.
May katabi pa siya, kapitbahay nyo. Neighborhood.
<laughs>
<laughs> Oh.
Ayun, sige, sige.
Naman, yung pinakamasarap sa sinigang.
Balik tayo, babalik. Mga kababayan.
Uy, may kasama na siya.
Oh. Dalawa na.
Yan. Kapamilya ng Maya-Maya. Dalawa na sila. Grabe sasarap ng sisigangin natin ngayon. Grabe sabit, solid.
Yan ang mga kababayan, oh.
Itabi mo lang sila para
Yan lang. Para makahanap pa natin ng kamag-anak.
ayun.
Ano pa, may isa pa ba?
Malaki pa. Oh.
Na, mga kababayan.
Solid yung area namin mga kababayan, no? Oh. Tambak. <laughs> Katambak. Ayan na, ayan na, isda. Ayan, ayan.
Medyo maliit-liit siya.
Bato man yata to sa ilalim.
Ilalim pa yata yung ano. Ayun, ano ping.
Uy, tambak. Ano ta?
Ayun talaga mga kababayan.
Iba naman presyo.
Dami.
Ano yan?
Apat, tatlo.
Amadas. Ito pa. Uy, sa mata na naman mga kababayan.
Mama, doy. Sa itong isda yan, doy.
Oh.
Yung, yung pangalan isda?
Darag-darag.
Aluman.
Sa mata na naman sinabitan.
Aluman.
Aluman ay may, ul, may nunalan sa Tagalog.
Ninunal. Ah. Masarap yan.
Siga.
Siga. Naman. Sheesh.
Ano naman mga kababayan, pangatlo na.
Yung natin sa bawan mamaya.
Yan talaga yung lutuin natin. Tsaka yung is isama natin to yung ano, siga.
Talagang magandang lutuin. Isang siga.
Solid yan. Grabe.
Mga kababayan.
Bawi talaga yung bawi yung puyata.
Tatlo na sila.
Ayan o.
Hindi mo lang kita.
Masabosh.
Mamsa.
Oh.
Yun o, talagang
Ah, inuping.
Ang
Ito ang
laki-laki mga
lalaki.
isa doy.
kababayan.
Ha?
Murag talak ng isa lalim.
Luping din yan?
Inuping.
Grabe, walang agwa to. Sunod-sunod.
Hirap talaga kuhain pag sa bibig niya. Ito pa, meron pa.
Meron pa yan.
Ay.
Oh, laki rin oh.
Sagot-sagot na mo kata.
Ha?
Abante ta, abante.
Sagot na mo. Yun o, talagang.
Gapas gapas.
Ano yan ta?
Gapas gapas.
Dami na kaming huling gapas-gapas mga kababayan. <laughs> Yan oh.
Tambak. <laughs>
Ayan, gapas-gapas. Ito naman tambak. Eh, ayan, tambak yung huli namin. Kasi nakahuli kami ng tambak oh. Yan, gapas-gapas.
Meron ba?
Meron pang isa. Oh.
Ito mga kababayan, inubos na ng ano.
Ay, tinira na. Tinira na ng tauban.
Meron pikil.
Aroy.
Uy, yan na mga kababayan.
Grabe mga kababayan, yan na talaga yung hinahanap namin. Oh, yan pa, hulping.
Una siguro pag ganito galaw-galaw kanina, no?
Oo. Inaarya pa lang namin mga kababayan, ang dami nang naghahila-hila. Ito na yung resulta.
Ito.
Halos kadakawil mga kababayan, oh.
Ito mo sir, alin sir.
Yan oh, nagaputi-puti.
Parang turunding na magkain, no? Pagkaras.
Dito ko mo kata.
Ilan na kata?
Iwan, wala ko nakabilang. Marami marami.
Pang-apat yan. Lima, anim, pito. Grabe, sunod-sunod talaga.
Pito, sampu na yata.
Ha?
Nadagdagan mo na naman eh.
<laughs> Ikaw mag-plus. <laughs>
<laughs>
Ang lalaki pa naman. Dito banda oh. Yan oh, sariwang sariwa.
Ah, malaki-laki.
Buhay na buhay.
Dito ang buhangin.
Bangin sabit na nga.
<laughs> Buhangin na may bato.
<laughs>
Sabit?
Oo. Pag sa labi niya talaga mag ano, hirap nang hilain.
Pero sure ball din, hindi siya makabitaw.
Oh.
At anong gawin niya?
Buta doon kata. Sa dulo naman.
Ibo, naglag.
Puti-puti pa mga kababayan. Ayan oh.
Tabi na sila, wala ginagkuhan nilang kuhan. Di labing agos.
Ay.
Bisig baka magsadsad.
Pulupot na sa bato mga kababayan.
Dinala niya ng bahay niya. Ito yung bahay niya.
Nila-hila niya talaga no.
So, ah, aray. Oo.
May ahas mga kababayan no.
Ahas mga kababayan.
Indong. Agoy, bukubon nga indong.
Ah?
Ugdok.
Yung ugdok.
Ugdok. Masarap din yata yan.
Halang-halang ang birla na, ayabing lang buto na.
Matinik niya mga kababayan.
Pero masarap yan nalang-halangin.
Oo, oh, pino-pinoon ba?
Putulin mo raw sir.
Putulin na lang.
Oo.
Giniga niya yung sarili niya. Tinalian niya ng nylon. Patay.
Okay, kata. Ito.
Uy, ang dami boy. Yung pa oh.
Kata, diretso. You know.
Naglutang na. Sa seventy na kawil, thirty-two na yung nahuli. thirty-two, tas yung pa oh. Nagaputi pa sa ilalim oh. Ayan, kung napapansin nyo. thirty-four yung dalawa na tuta.
twenty-four.
Ayan na yung dulo ng ano namin mga kababayan, ng kitang.
Sayang tong rin na putol, na twenty-four na to.
Hmm.
Ah. Medyo mataba-taba to.
Mm, thank you. Oy, kapas-gapas.
Uy, buhay.
Yan.
Ilan daw? twenty-four?
Malalaki oh.
Ang ilan na rin?
Wow.
Malalaki talaga yung mga isda dito.
thirty-five.
thirty-five.
Ayos. Solid mga kababayan oh. Ang dami niya no. Hindi kami lugi sa pag-area namin. Ang dami. Ah, balik na tayo doon sa ating mother boat. Gutom na kababayan.
Gutom na.
Hindi na ikot sa baw, bay.
<laughs>
Kailangan na natin mag ano, luto ng pangulam.
Ito yung ipapahigop natin mamaya kay Tata. Yan. Dapak.
Pati isang siga.
Yung kabangka, eh, sali natin.
Ito pa.
Yan, pabalik na kami sa mother boat mga kababayan.
Pa mga kababayan.
Ito na yung bangka. Yan.
Urot kasabit.